Dako jud kausaban, mga tats, kay sa unang panahon. Mupalit og bugas sa unang panahon, tig 1 kilo, 2 kilo. Karon, mga tats, sukad nga nag-vlog-vlog ko, nakapalit ako isa ka sakong bugas.
Mao na ni, mga tats, no, nagpalit na tag sindia, bali unom ka buok kay ato na ipa-repair didto, pero ako pa nang putol-putolon, mga tats, kay nga naman taas ra man gud na kay size man ako kinanglan. Pagka man nipalit po kog mga lansang diya, siyempre dili po na pwede nga wala po tay bungbong, no. Mao na nipalit po kog kalakat dira, mga tats, mga pila lang ka buok god, mga unom yata na akong gipalit kay akong repairon ang akong kusina, mga tats. Dili ingon nga magpatindog kog balay, magpagwapo kog balay, dili. Unang-una, mga tats, dili may kahimog mapagwapo og balay dili kay nga naman dili ni among yuta diri, nag-squat lang mi. So dili na to ang gaston og dako, no. Ang ato lang nga dili ta mabasa og pagkahuman nipalit mo tag isa ka sakong bugas. So mao na, mga tats, ang atong kwarta nga nakita na to sa Facebook, no. Mao ra na ang atong nakita karon kay nga naman ang uban akong gitago kay naa lagi ta estudyante nga upat ka buok. Mao nang ato lang sa ni ipa-repair ang atong kusina, mga tats, kay nga naman medyo gabok-gabok ra man gud akong kusina. Mao nang ingani akong style nako. So namalit pud kog mga kahoy ang mga pila pod ka buok, no. Og nag-share pud ko sa mga followers nako, no, katong kusog bitaw mo share sa akong mga video, ako po to sila gitagan pang merinda.
Mga tats, mo to tong napalit, mga tats, no? Mo to tong kwarta sa tong pag-vlog-vlog na to, mga tats. So nakapalit og mga kahoy, sin, kalakat, siyempre, bugas para to panimalay. Pag gumana mga tats, mapalit og isa ka sakong uling. Munang pasalamat ko sa mga tao nga nagsuporta sa ako diha. Tanan-tanan, mga tats, di ta man maisa-isa sa tinuod lang, no. Ginoo na lang bahala sa inyo ah. Sa inyong kamaayos sa ko ah. Bagay, di man gud kaingon nga nagdali ta. Kani man gud ato paghimot og content, pag vlog vlog. Ano lang ko, dinihinay lang gud ta. Kung unsay maabot sa to nga grasya, mga tats, kani. Dako jud kausaban, mga tats, kay sa unang panahon. Mupalit og bugas sa unang panahon, tig 1 kilo, 2 kilo. Karon, mga tats, sukad nga nag-vlog-vlog ko, nakapalit ako isa ka sakong bugas. So, ang uban nako nga kwarta, mga tats, ako sa gitago, no, kay nabi ta estudyante. Atay college, upat din ako estudyante, mga tats. Duha akong college, isa akong elementary, isa akong high school. Yang adlaw-adlaw na nila. So kani magud akong balay, mga tats, di magud na ingon nga hollow block ko nako ni kay dili magud ni among yuta diri. Nang squat lang mi diri. Manang igo lang ta sa mga ingani, pero at least di lang gud ta mabasa. Unang pasalamat jud ko sa tanan-tanan nga nagsuporta diya, nagsalig sa kuha. Kanang mga bag-ong followers nga nagsulod, no, daghan jud kay salamat sa inyo ha. Tanawa. Nakapalit ako bisag ginagmay lang, di ba? So dako jud kay tabang ning paghimo na tog vlog-vlog ngani ba. Muna kamo diha. Padayon. Kutob sa makaya nyo himua. Oh. To niaging kwarta na ko, mga tats, wala po na ko to giingon nga giunsa-unsa, no, ako po tong gitago kay na ako'y gusto paliton. So muna sa ni. Namo gud ta estudyante niya, siyempre adlaw-adlaw, di ba? So ako masulti sa inyo ha. Salamat jud guys sa inyo ha. No? Salamat jud guys sa inyo. Daghan daghan kay salamat sa inyo ha. Siyempre sa taas, salamat pasalamat dito sa atong Ginoo. Kay kung wala siya, wala butan ni, di ba? Pasulod pa nako to. So mo lang to, mga tats. Daghan kay salamat, no. Og God bless sa tuang tanan.